Lumalabas ng balita na di umano ay buntis si Ria. Kukunin ko lang yung reaction mo para sa show namin Marisol Academy.
Oo.
Pero ang nangyari po, sinin lang ni Ibiang.
Pero may source po kami na nagsabi na 3 buwan na raw pong nagdadalang tao ngayon si Ria Atayde na talaga namang ikinatutuwa na magkabilang pamilya Marudo at Atayde.
Kinumpirma ni Ria Atayde ang kanyang pagbubuntis sa isang Father's Day post para sa asawang si Zanjoe Marudo. "To the dad you already are, and the dad I know you'll be. Love you at only Zanjoe Marudo, so excited for this new chapter with you, happy first Father's Day." Sabi niya sa caption. Magugunitang, isang netizen ang nagpost at sinabing buntis umano si Ria, at halata na ang kanyang baby bump nito lang June 1, kinongratulate ng Facebook page na Kaloy Gaming si Ria at ang asawa nitong si Zanjoe Marudo sa paparating daw nilang baby. Mababasa sa post, "Ria Atayde and Zanjoe Marudo spotted sa Boracay, super chill. Blooming pa sa Ria Atayde at halata na ang kanyang baby bump. Congrats lovely couple Mr. and Mrs. Marudo." Noong March 3, 2024, mariing itinanggi ng kapatid ni Ria na si Gela Atayde na buntis ang nakatatanda niyang kapatid. Sinabing na-diagnose ang ate niya na may polycystic ovary syndrome, PCOS, kaya mahihirapan itong mabuntis agad. Kung maaalala ay sinabi ni Cristy Fermin sa kanyang show na Cristy Fair Minute noong April na ayon sa kanyang source ay 3 buwan na umanong buntis si Ria Atayde sa first baby nila ng asawang si Zanjoe Marudo. February 20, 2024, inanunsyo ni Ria sa pamamagitan ng social media na engaged na sila ni Zanjoe. Ikinasal ang dalawa noong March 23, 2024.